Guys, magandang hapon sa inyong lahat, ano? Ayan, nagpupunta muna ulit tayo kay Nanay Rosita. Hapon na naman guys. So, bibisitahin ulit natin si Nanay Rosita. So, talagang ito, oh, araw-araw siya pinupuntahan. Ano, so baka meron na naman siya kasi pinapabili. So, kailangan din niya ng may lumalakad sa pagbili ng kanyang mga gusto. So, si Ruby naman, eh, hindi naman natin pinapapunta ron sa Tagbina kasi nahihirapan daw siyang magliban sa kalsada or tumawid. So tara guys, samahan ninyo ako. Bisitahin ulit natin si Nanay Rosita para makita ninyo ang update video ni Nanay Rosita. So, tara.
Are you ready?
Yun guys, sarado sila. Hindi ko alam kung ano nagawa ng dalawa.
Tiguang naman karon si Sir. Ama ni Sally. Makita gyud nako nga nibalik ang kanhi nga akong nailhan ang iyang pagkasiya. Nula din dunay mga butang usahay nga usahay uh, dunay mga sakripisyo nga imong usahay mag-alagidin ka pero kinahanglan nimo mo. O kang hindi niya ang tanan. Mahimo nga
Sa nakikinig si Nanay ng radyo mga idol.
grabe kalipay mo na.
Nay!
Dili na ka sa pagka.
Nay!
Oh!
Ah!
Na, nara.
Eh.
Ay, naku.
<clears throat>
Eh?
Ah!
Tulog eh.
Tulog man di ay.
Matulog gani.
Hmm, kumusta?
Magpapalit ko sa imo, sir.
Nang?
Battery.
Og. Hmm.
Isa pa. Kuha ko kwarta.
Hurot na yung apat na battery binili ko sa imo ha?
Ah, wala.
Wala na.
Na, na, nalabay siguro. Nalabay siguro ang duha.
Hmm, apat man na. Ba, diyan mo kasi ilagay sa kan. Nangain na mo.
Oo.
Pila na nasa kamot nimo?
Ha?
Patingin nga niyan, ano yan?
Pila man eh?
five hundred? five hundred ba yan? Kaya. Oh, five hundred nga. Oh.
Wa ka diri mari kagabi eh?
Nag-ani man akong dali-dali, tulog na kamo. Hindi na ako nagtawag. Ang ingay man din sa kan. May naga-video okay nga din kagabi. Pag ani ko. Na oh. Hmm.
Sige. <clears throat> Sumay maayo oy. Huh. Wala na gyud. Mao na lang ni five hundred.
Hmm. Sa ating apalitin.
Battery na lang og tubig og orange.
Hmm. Dini man ang orange sa inyo.
Ah, wala na. Duha gud may mga on.
O kaya nga, dili ka magpapalit pag kon. Kay pag doon sa tagbi na ako ang malakad, pag dere lang, ka man na mamalit. Hindi mo na ako intayin.
Ah, di man kakayo si Ruby.
Hmm. Maura, tubig, o battery.
Oo. Oo.
Hmm, mag maglakad ako. Nangain na mo.
Mga on mig saging na karnaba.
Hmm. Asan gikan? Asan gikan?
Pinalit ko.
Ah, nagpapalit ka?
Tag singko isa, hilaw pa.
Hmm. Dag daghang kay Wiwing ang hinog.
Upat. Ha?
Daghang kay Wiwing ang hinog.
Kawiwing?
Oo. Kahit dyan sa tabok.
Kamahal-mahal man. O sir, ikaw na magpalit ko, no?
Kay
Baka sakali. Karnaba.
nga mao na, diyan kayo magpunta. Huwag niyo akong intayin pag mga ganun na ang kan.
Mahal man si, mahal man si Ruby. Yung mga upat ka kabuk, twenty.
Ah, ganun talaga. Maura may presyo. Sa ako nga ay. Tatlong baraso lang minsan. twenty. Kaya inapakain ko man sa alaga ko na. Karnaba. Mao man ang prutasan diha. Si Wiwing o yung tabok ra. Ano kaya sa nila mga idol? Kanon. Isda. May paksiw pa sila isda.
Magpunta muna ako sa Tagbina, ano?
Hmm.
Pero magnum na.
Oo.
Magnum at saka battery ang papalitin. Mm, sige. Hindi na yung tubig, naapay tubig o puno pa yung iyong kon.
Ay, kuan bala di ay.
Bala pa. Mm, sige.
Bala sa kuan, pagpausok.
Oo. Ato muna ang Tagbina ha.
Hmm.
Hmm, iwanan ta muna. So yung mga idol, uh, papalitan ko muna si nanay ng battery at saka bala sa rebulizer. <coughs> Bukas na ako papalit ng tubig dahil meron pa naman. <coughs> Puno pa ang jug, meron pa ron. So unahin ko muna itong kanyang pinapapalit. So iwanan muna natin siya saglit mga idol.
Oo.
Hmm, sige. Ipalit muna ako. Ay.
Oo.
Nana.
Oo.
Oh. Uy.
Kadali man.
Sige. Wait lang. Tanggalin natin sa supot. Hmm. Hmm, Magnum. Bala sa rebulizer. Battery, duha lang ang nabili. Kay kulang na ang pira nimo. Hmm. Tapos uh, ito sukli one hundred thirty. Hmm. Tama ba one hundred? Hmm. Magpapabili ka pa ng prutas?
Oo.
Hmm. Pero na lang bariya ang bili natin prutas. Hmm. Gunitin ni isang daan. Hmm. Isang daan na sukli.
Pila man eh.
one hundred. Ere, bili natin prutas.
Pila man na.
forty.
Oh, di do ko na.
Hmm. Ano?
Oo.
Akin ang resibo. Ano?
Mm.
Hmm. Magpausok ka karon?
Oo.
Hmm.
Wa mo ko kapausok gani na buntag.
Tulog pa daw man si Ate Sheila.
Tulog pa.
Mm.
Oo.
Unya na.
Ano na ra.
Unya na. Pausok ka na lang unya. Ipatabi mo kay Robina.
Oo.
Hmm. Palit mo na akong prutas nimo ano?
Oo.
Lima. Wala man pala silang tig sa sampu na. Puro tig ba twenty. Kain ka. Kain ka, Nay.
Unya lang eh.
Napay ka nimo? Bigas?
Ito na mo.
Pa? Ito nga parang sa pula.
Maga mang natulog ka mo kagabi? Nay, oo.
Ako? Ako agani ko makatulog.
Tulog man na kayo.
Isarado ko lang na kay laba ito eh.
Tulog naman na kayo kagabi. Pag ano ko rito, alas otso na yata yun, kapin.
Alam mo naman, di ko nagsaba-saba.
Hindi na. Kay ingay man diri sa kwan, video okay han, daghan ng tao din eh.
Ako nag... Ito ba siguro sir, Irubi sa gawas?
Wala, tulog na yan kagabi. Pag ano ko, tulog na rin. Kaya hindi na ako tumawag. Hinayaan ko na lang, naguli na lang ako.
Labas inday.
Wa man.
Labas sa... Kuha, naglingkod-lingkod ko na sa putan. Kuha, mo si Nairobi. Mare, magyun na, kay na-video ko yan.
Bukas, mag-ani pa man ako bukas, ugma. <coughs> Bukas na lang natin punuin yung iyong kan. Tubigan ulit na ang galon. Naapaman yan.
Asan ka?
Ano na?
Ah.
Magpapalit sana akong tambal ba?
Hmm. Unsang tambal?
Nakalimutan ako.
Unsang tambal?
Kuan panyawan.
Kapsul?
Panyawan nagsitamol.
Panyawan ng paracetamol?
Oo.
Huwag ka na, tapalit natin. Baka bukas magpapalit ka na naman, ha?
Dili na. Wa na'y kwarta. Wa na'y kwarta gyud.
Inaunsa mo naman ang paracetamol, nay. Wala kang mang lagnat.
Pero ko gilagnat ko. Gabi, gilagnat gani ko.
Ang daghan man yan, ingon ka, walang kwarta.
Wa na lang, tatlong, tatlong daan na lang. Okay.
Hmm. Hmm. Pila ni? two hundred. Isang kwan lang ni. Isang, ano to?
Kuan panyawan ka garlic.
one eighty man ah.
Ay, ay lang ng kuan na. Anong, magkuan na lang og. Oh, one eighty gani.
Hmm. Hindi man nakakabili ata ng kwan nun? Piraso? Nakakabili ba ng piraso nun?
Uy, gano'n ko. Ang setamol, ha, twenty raman na.
Tapos paracetamol. Hmm, sige.
<clears throat>
Iwanan ta muna. Magpalit muna ako.
Oo.
Another, balik na naman tayo guys sa Tagbina. Balik ulit tayo kasi may nai- nalimutan si nanay na ipapalit. <coughs> Panyawan o paracetamol.
Oo.
Bisita ka lang ko niyang gabi po.
Magani man ako, Nay. Maaga lang kayo tulog kagabi siguro. Kaya pagtulog na kami, hindi man ako magpabukas.
Kaya kung nakamata siya, Rebecca gabi na. Ayaw si, diri matulog si Inday.
Wala man kay daghan man ang tao din sa kuan. Video okay yan. Okay na no? Wala na nga papalit.
Opo.
Mag magkuan na ako, mag uh, uli na ako sa balay.
Wala na.
<coughs> Balik na lang ako niyang gabi.
Oo.
No?
Oo.
Hmm.
Kaya mag, parang video ka.
Dili man. Hindi man tayo <laughs> marunong kumanta. <coughs> Hindi marunong kumanta, Nay.
Dadagot sila, Chris.
Hindi marunong kumanta.
Para mag-happy-happy mo daya.
Dili man kay. Lakaw na muna ako ha. Hmm.
Opo.
So yun mga idol, no. Hanggang dito lang muna ating video kay Nanay Rosita. So ito yung latest upload video ni Nanay. So kung nakaraan is napanood nyo eh kay Idol Pamaybay T V ano. So video sa Idol Pamaybay kay Nanay Rosita. So guys, pan suportahan nyo din Pamaybay T V. Minsan makikita ninyo yung video ni Nanay Rosita ano. So ito yung ating ginawa. Puno na ng basura din. May mga basura na, may mga batil. So lahat po ng ating binili ay galing sa ating kanya butihing sponsor, uh, si Ma'am Tintin Perez. Maraming salamat sa patuloy na pag uh, bigay ng allowance kay Nanay Rosita ano.
Lagi tubig.
So bukas babalik ulit din tayo rito para ibigay naman yung allowance ni Nanay Rosita. So hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat ulit. At dito naman mga idol, hayaan ninyo kung dalhin kayo sa ganda ng Surigao del Sur, dito sa Bigaan Falls o mas kinilalang Bunsadan Falls, na maging ako ay namangha sa aking naratnan dahil hindi ko akalain na may mga ganito palang pasyalan sa kanilang lugar. Napakalinaw at napakalinis ng tubig. Sa ingay at lagaslas ay mawawala ang iyong mga stress dahil sa iyong nakikita.
Nakagagawa ng Poong Maykapal. Ang likas na yamang ito ay napakabihira na lamang dito sa ating mundong ibabaw dahil sa atin ding mga tao ang sumisira mismo ng kalikasan. Kaya't kung may mga ganito pa tayong nararatnan, mahalin natin at alagaan, lalong-lalo na para sa darating pang mga henerasyon. Ulan na, ulan na. So yan guys, umulan na naman. Umulan guys ang ating pag-swimming. Umulan, ayan. Kalaban dito biglang baha. So dyan ang gagaling yung malakas na tubig at saka dito, ayan. Napakaganda rito sa kanilang lugar. Hi guys, welcome to my vlog.
Wala na ko rin ba?
Guys, andito tayo sa Bigaan Falls. Kasama natin si Edison Butete Official, si Oha T V, Small Butete guys.
Ang ganda!
Oh. Tapos si I C De Los Ama T V nandun. Ayan. So, nag-outing tayo dahil ay first time nating makarating dito sa Bigaan Falls.
Oy, pasalamat ni Ron og Tintin.
So, napakaganda. Maraming salamat kay Ma'am Sincerely at kay Ma'am Tintin Perez. Sila yung promotor ng aming paglakad rito, no? Oh, sponsor good ang aming outing today. <laughs> Bigaan Falls, hindi luging mabasa kay pumunta rito. Napakaganda, oh. Lawak ng siningan nila. Tapos doon sa taas, nandun yung mga naka-picture taking nila ron sa Facebook. Hindi natin nakita. Hindi na lugi guys yung pagpunta natin dito ba? Guys, yun yung pinagmamalaki ng Bigaan Falls dito sa Hinatuan, Surigao del Sur pa rin to mga idol. Uh, mga kasama natin. May marami namang mga nagsiswimming dito. So ngayon, sa panahon kasi ngayon, medyo maulan, nandun yung pinakang picture taking sa ibabaw. Napakaganda ng mga kan idol, oh. Napakasariwa ng tubig. Yan, oh. So maraming maraming salamat sa mga nag-sponsor papunta dito. Ayan, may dala naman kaming pagkain doon sa dulo. Ayan. Tapos meron pa siya nung patalon-talon na tubig ayun sa kabila.